Hello guys, sa araw na yan, ayan, nandyan kami sa loob ng bus kasama ang aking kaibigan. Pupunta po kami ng Cologne, Germany, mamasyal. Ayan, ilang beses na rin ako nakarating sa lugar na yan, pero gusto ng kaibigan ko magpasama siya papunta ng uh, Cologne, Germany. Ayan, matagal na rin kami hindi nakarat nakapunta, kaya bumalik kami guys. <laughs> Mamasyal. Uh, mamili rin kasi mas mura ang mga bilihin uh, sa Germany kaysa Belgium. Ayan. Nakikita nyo, nagdala kami ng bagahe kasi uh, mabigat pag plastic-plastic lang ang ang uh, pag may mabili kayo plastic mabigat, kaya nagdala kami ng hand luggage. <laughs> Ayan, at uh, nakikita nyo ang ganda ng panahon sa araw na yan, nakikita nyo. Ayan, may araw na. <clears throat> Umalis kami ng nine o'clock ng umaga at dumating kami sa Germany ng eleven thirty. At uh, kumuha na naman kami, naghihintay kami ng uh, one hour sa train papuntang Cologne. Ayan, nakikita nyo, malapit na po kami makarating sa uh, Dusseldorf. Ayan, napaka, napakaganda rin ang view doon sa Germany. Iba, iba rin ang uh, uh, view doon. Uh, <laughs> ayan, nakikita nyo. Malapit na po kami makarating sa Dusseldorf. Uh, pinapakita ko lang sa inyo ang labas ng highway. Ayan, nakarating na po kami. At uh, pinapakita ko sa inyo ang uh, likod ng simbahan. Ayan, napakaraming tao sa araw na yan. Maraming tourist talaga pupunta dyan mula sa iba't ibang klaseng lugar sa Europe, Europa. Uh, marami talaga guys. Kahit Lunes, uh, tingnan nyo, ang dami pa rin tao. Lalo na siguro pag weekend. Napakarami. Ayan, nakikita nyo ang harap ng simbahan. Ayan, nakikita nyo. Hindi ko alam kung ilang century na yan. <laughs> At uh, yan ang pinakasentro sa touristic place sa Cologne, Germany. Malapit lang yan sa train station. At uh, ayan, nakikita nyo, may fountain sa gilid ng simbahan. At uh, mag-enjoy ka talaga doon pag ano, pag mamasyal kayo. Ayan. Diyan lang po kami kasi hindi na kami lumayo pa. Yan ang, kasi meron namang tindahan sa loob ng train station. Doon na rin kami na, namili. Ayan. At nakikita nyo, meron ding magandang uh, fountain. Lion na fountain. Ayan, ang ganda.
Uh, lumabas sa bibig niya yung tubig. Ayan guys, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang support sa aking mga supporters dyan sa aking YouTube channel. Maraming salamat.
O dali na niya.
At uh, ayan guys, uh, pauwi na po kami niyan.
Kain man akong gilututan. <clears throat>
Napakita ko rin sa inyo yung sa likod. At uh, salamat sa inyong suporta. At until my next video, sana abangan yung aking next video. Bihira lang po ako makapag-upload guys kasi busy sa trabaho. Kaya uh, minsan lang maka-upload. Ayan, at nakikita nyo yung train station. Malapit lang, tapat lang talaga ang simbahan sa train station. Ayan. Tapos pauwi na po kami. At uh, maraming salamat po. Thank you, thank you sa inyong support. Uh, ayan. Thanks for watching. Ayan, yung kay aking kaibigan. <laughs> Nagdala ng bagahe. <laughs> Nagdala kami ng hand luggage guys kasi na, may namili din kami ng kunti. <laughs> Uh, ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong support. Thanks for watching. Bye.